Anim na bagay na dapat itigil ng Katoliko tuwing misa. Ang misa ay hindi lang isang gawain tuwing Linggo. Ito ang pinakabanal na sandali kung saan ang langit ay dumadapo sa lupa. Ngunit sa sobrang pagkaabala o nakasanayan na, marami sa atin ang nakakalimot sa tunay na kahulugan nito. Narito ang anim na bagay na dapat nating iwasan. Una, huli sa pagdating, maagang umaalis. Ang buong misa ay mahalaga, mula umpisa hanggang huling basbas. Kung maaari, dumating ng maaga at manatili hanggang sa dulo bilang respeto sa Diyos. Ikadalawa, i-off ang cellphone. Huwag mag-text. Panahon ito para mag-disconnect sa mundo at mag-connect sa Diyos. Ikatatlo, walang pakundangang pananamit. Hindi kailangang nakaformal, pero iwasan ang sobrang casual o malaswang pananamit. Tandaan natin kung sino ang kaharap natin, ang hari ng mga hari. Ikaapat, bulungan at usapan sa loob ng simbahan. Ang simbahan ay lugar ng panalangin. Ang katahimikan ay tumutulong sa ating pagninilay. Ikalima, hindi pakikibahagi sa tugon at awit. Ang misa ay hindi panonood lang. Sabayan natin ang panalangin at awitin mula sa puso. At ang pinakaimportante sa lahat, ika-anim, pagtanggap ng komunyon ng hindi handa. Kung may mabigat na kasalanan, mangumpisal muna. Ang Eukaristia ay ang tunay na katawan ni Kristo, hindi ito basta ritual. Ang misa ay kayamanang espiritual. Ipagdiwang natin ito ng may galang at debosyon. Para sa mas marami pang aral at inspirasyon, huwag kalimutang mag-like and share sa aking munting page. Sama-sama tayong lumago sa pananampalataya.